Oh, magandang araw sa ating lahat. So ang project na ipapakilala ko sa inyo ngayon ay isang Strengthening Oyster Aquaculture in Anda, Bani, Bolinao, Alaminos, Sual Municipality sa Pangasinan through the bamboo raft technology. So nagsimula ang proyekto na to sa kadahilan ng so matatandaan natin na ang oyster ay talagang napakarami sa Pangasinan, no? So in 2012, naka-experience tayo ng decline. So there are several efforts na ginawa para mapataas ulit ito at ma-achieve talaga yung dating production nila. But sa kasamaang palad, may mga years pa rin na bumababa siya at hindi na siya tumataas. Ang NFRDI ay naglayo na mag-proceed na makapagbigay ng magandang proyekto at nag-conceptualize tayo at nag-implement ng project. Ito nga yung tinatawag natin na ABBAS Project in collaboration with BAR and BFAR. Ito ay naglalayo na pataasin ang produksyon natin, pataasin din ang income ng ating mga farmers using the alternative na pamamaraan ng pagtatalaba using the bamboo raft technology. Isa ito rin na naglalayo na enhance the capacity ng ating farmers in production, post-harvest, and marketing. So tuturuan natin silang mag-produce, sasamahan natin sila hanggang maibenta nila kanilang mga na-produce. So isa pang objective natin dito sa facilitate linkage. Ibig sabihin, sasamahan din natin, tuturuan natin sila kung paano makipag-deal o paano sila makapag-connect dun sa mga institutional buyers or sa mga agencies na maaaring makatulong sa kanilang production at sa kanilang marketing. So ang project na to ay implemented by NFRDI. Ang funding naman ito nagmula sa Bureau of Agricultural Research. So ang mga partners natin dito, of course, yung BFAR Region 1, BFAR NFDC, LGUs. So yan ang mga partners na nagtulong-tulong para maisakatuparan ng proyektong ito.
Ang aming center, yung participation namin dito, yung technology. Itong technology na to ay shinare din to nung mga Japanese na nag-conduct ng shellfish project dito sa center noong mga 1980s pa yun eh. So, itong technology na to nagkaroon na ng maraming variation. Ang latest iteration ng technology ay gumamit ng plastic straps. So, very careful kami sa pag-select ng plastic straps. We see to it na yung material ay can withstand UV light, na hindi siya magko-contribute sa problem again na nare-recognize yung microplastic, di ba?
So one of the materials na na-select ay yung plastic strap nga na ginagamit sa pagpapackage. So very ano siya, malleable yung material and then matibay talaga. And ang advantage nito, madaling i-prepare ng farmer kasi ifo-fold mo lang, tapos tatalian sa dulo, and then ika-cut mo sa other end, ready na for deployment. Pwede ka na magpakapit ng oyster doon. Sa amin, bukod sa technology ng pag-construct, bali sa construction, ang naggawa ay yung mga beneficiaries natin, di ba? Ang ginawa lang namin ay mag-instruct kung paano gawin, and then maski sa deployment ay sila na rin yung mga beneficiaries with the assistance of LGU. Ngayon, nung ready na yung raft, dito nagpakapit sa aming center ng mga oyster spat. So in 1 to 2 weeks, pag malakas yung spot fall ng oyster, pwede nang kunin ng mga beneficiaries natin from Western Pangasinan yung binabanggit kong pinapakapitan ng oyster for grow out na sa kanilang lugar. So yung naghahakot, LGU. Yun naman yung counterpart nila.
Binigyan natin sila ng trainings, mga assistance upang magkaroon ng ideya kung paano ang proyektong ito, kung paano ang pangangalaga. At patuloy din na sinuportahan sila sa paghakot ng mga kakailanganin mula doon sa pinanggalingan ng mga straps hanggang dito sa ating site at ang pag-install ng mga ito.
So to start up, nagkaroon tayo ng initial selection of 10 fisherfolk groups. So ito ay carefully na pinili ng BFAR, NFRDI, at saka ng BAR. So nagkaroon tayo ng mga criteria. Una-una, nandyan yung meron silang asosasyon. Then syempre, kailangan willing sila na mag-participate sa ating proyekto.
Ako po si Michael Bautista, 40 years old, kasalukuyan pong presidente ng Samahang Mangingisda at Magsasaka ng Balyadaan. Marami po yung naibigay na assistant ng NFRDI sa amin, kagaya po ng drums, kawayan, tali, tansi, tapos sinker po na siya pong pumipigil dito sa raft na pinagpaparmingan namin ng oyster. Bago po inintroduce sa amin itong project, so nagkaroon po kami ng mga trainings, halimbawa po paggawa nitong raft, tapos kung paano ilagay dito sa, ipatayo dito sa laot. Malaki po yung itinulong nitong project na ito sa amin. Lumaki po yung aming income, tapos po so napakadali po ng trabaho, kaunting oras lang po. Kaya para sa amin po, mas madali po ito na pagpaparmingan ng oyster. Pantay lang sila, ang pinagkaiba lang nila, mas maagang maharvest itong nasa raft, bamboo raft, kasi po pag nilalagay po namin ito, mayroon ng similya. So kaya po mayroon po yung time na talagang mas maaga po yung cycle niya. Last, dito po sa limang raft na una namin hinarvest, nag-harvest po kami nung nakaraan, within 3 months po siya nung pagkalagay. Samantalang po dito sa old method na ginagamit po namin, umaabot po ng 6 to 8 months. Tungkol naman po sa safety ng ating oyster, masasabi ko pong safety po kasi po monthly po na nagmo-monitor si BFAR sa amin po. Bali po dalawa po, BFAR dito po sa region, dito po sa amin, tapos sa Manila po. So nagkakaroon po kami ng water sampling at saka talaba sampling, ma'am.
Sa pagdating naman po sa impact ng ating proyekto, no, ang project natin ay naglalayon nga na mag-increase ng production, increase ng income ng beneficiaries. So talaga ito po ay na-achieve natin sa pamamagitan ng bamboo raft technology. And ang kagandahan po dito is marami na rin po nag-i-inquire dun sa ating teknolohiya kung paano sila makakapag-adapt, paano nila magagaya, or paano sila magiging part din ng mga ganitong klaseng proyekto. Dahil nga nakita nila sa kanilang community na kumikita yung mga kasamahan nila, so might as well na bigyan din natin sila ng pagkakataon na umunlad din ang kanilang pamumuhay using bamboo raft technology. So kagandahan po ng project natin is magkakaroon po tayo ng sustainable supply and a stable price po yung ng oyster natin. Ibig sabihin, yung supply po natin ngayon sa Pangasinan, hindi lamang siya tumaas, kundi naging stable po yung supply natin. Buong taon ay mayroon tayong oyster makukuha sa Pangasinan. And yung prices nga, dahil nga sa competitive na yung market, tsaka nakakapagdagdag sila ng production dun sa area, naging stable din yung price. And lahat ng beneficiaries natin ay nagkaroon ng pagkakataon na kumita.
Unang-una po, nagpapasalamat po kami sa nag-implement po ng project ng floating talaba sa NFRDI, sa BAR, sa BFAR, ganun din po sa aming mga LGU. Doon po sa kasama naming tumulong, nagturo sa amin, kay Sir Charles Tolentino, unang-una po, kay Sir Gilbert Rabadon, ganun din po sa kasalukuyan na nag-a-assist sa amin ngayon, kay Sir Alex Baybon at saka kay Ma'am Mika. So nagpapasalamat po kami ng buong samahan sa inyo po dahil po sa project na ibinigay ninyo po. So napakalaking tulong po nito para sa aming nag-oyster farming. Makakaasa po kayo na ito pong project na inyo pong ibinigay sa amin ay amin pong palalaguin at Ito pa rin yung aming tatangkilikin na pag-oyster. So ipopromote po namin ito sa lahat ng aming mga kasama, mga members na nagtatalaba, para sa ganun po, mas lalo pong mapalawak yun pong knowledge na itinuro ninyo sa amin. Maraming salamat po.
Sa panghuli, masasabi natin na nagtagumpay ang pamahalaan na pataasin ang ani at kita ng ating mga oyster farmers sa pamamagitan ng R&D at siyempre sa tulong ng mga partners natin sa field. Overall, masasabi natin na tagumpay po tayo sa proyekto ng pagtatalaba sa ABBAS area. Maraming salamat po.